You provide. And lastly, to my wonderful partner, Jomar, I want to thank for the, I want to thank you for heart for everything you've done for me. Your support and encouragement have meant so much to me, and I am so grateful for your love and support. Thank you a million everything you've done. I, I hope that we can continue to make wonderful memories together. Thank you. Thank you sa'yo. Sana huwag kang magbago. Huwag kang sumuko. Huwag kang mapagod. Hindi ko man masyadong maiparamdam sa'yo, pero sobrang naaapat ng effort mo para sa akin. Isa ka sa pinakamahalagang tao sa buhay ko. Thank you, thank you po. Thank you po.
Hello, hello. Good afternoon po. <laughs> Ayun. Ayan. Eh, paano po ba to? Um, unang-una po gusto ko po magpasalamat po sa lahat po ng tao po dumalo dito. And, pero syempre una po kay God. Um, thank you very much po kay God kasi um, binigyan po tayo ng magandang panahon. And also, um, um, every day na binibigyan tayo ng lakas at ng pagkain natin sa araw-araw. Syempre, um, gusto rin po i-congratulate po ang um, Tupular Families, Kuya, um, Tatay Alan, Nanay Cynthia, um, kay Carla, um, congratulations. Kasi um, meron na kayong bagong bahay, bagong komportableng tahanan na um, masabing, ano talaga, um, laki po ng pinagbago, um, laki po ng diferensya kaysa nung dati kayong mauna ni Kalingap Rab na matagpuan. So yun. And also, gusto ko pong pasalamatan sa founder po ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang. And kay Ate, Ate Edna Vlogs, yun po. Belated Happy Mother's Day po, Ate Edna the Vlogs. And also po kay Jack. And salamat po sa lahat po, ay Nanay Cynthia, and salamat sa lahat po ng mga, mga, mga nanay at mga nagsisilbing nanay po, Happy Mother's Day po. And yun po, um, yun, congratulations. Um, Tatay, eh, po, um, salamat po kasi sa tiwala na binibigay nyo sa Team Kalingap. Um, Nanay also. Sa lahat po ng mga um, viewers, sponsors po ng Team Jomcar eighteen. Yun, sa dami po ninyo, hindi ko na po mabilang, pero nabanggit na rin po yun ni Carla. So yun po, um, siguro Team Jomcar eighteen, Team Jomcar Community, Fanatics, Team Jomcar Forever. Sa Global Supporters, maraming maraming salamat po. And ano pa po ba? Sa mga, yun po, sa mga silent viewers po dyan na palagi pong nag-aabang po um, sa mga uploads po ni Kuya Val, uh, Kalingap Rab, sa mga Team Jomcar na um, Sa mga Team Jomcar and other love team na supporters na nagsusubaybay and nagmamarathon po at hindi po nag uh, skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyo. Sobrang effort niyo po. Maraming maraming salamat po. And yun po, and syempre kay Carla, thank you very much sa tiwala. Grabe na nung um, pinagbago simula nung, nung umpisa. Um, yun po, yung, yung ano natin, hindi ko din akalain na abot na tayo dito sa ganitong punto ng buhay na maraming blessings, maraming nagmamahal. And yun, thank you sa trust, thank you sa love. Nabanggit mo nga kanina. Hindi mo man sabi mo, hindi mo ma-show, uh, maipakita, pero um, sobrang uh, thank you, basta salamat po. Um, asahan mo na um, kahit matapos man itong pabahay, um, andito lang ako, andito lang kami para sa iyo. Oh, wala pong joke yun. Yun, basta basta kung meron kang kailangan or anumang problema, andito lang ako. Pwede mo akong i-text, i-chat. Yun lang. Again po, um, to Polar Family, congratulations po. Salamat po.
At laban sa mga panahong nahihirapan, ikaw ang aming tanging kanlungan.
Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin hanggang pagtanda natin? Tatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na buhok mo.
Pagdating ng araw, yung buhok ay puputi na. Sabay tayong pangangarap, paraan natin ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo, kahit maputi na ang buhok ko.
Ang nakalipas ay babalik natin. Ooh.
Ipapaalala ko sa'yo
Ang pag-ibig ko'y laging sa'yo, kahit maputi na ang buhok ko.
Maputi na ang
Buhok ko.
Thank you po. Salamat po.
Ay, pwede ba ako na po sa ating pong uh, pagbibigay po ng Certificate of Housing Award sapagkat eh, mga alas siyete na po. Tawagin natin si Kalingap Rab, si Jackie, sama natin. Siyempre yung pamilya ni Carla. At uh, ibigay po itong Certificate of Housing Award.
Ang laging hanap.
Camarines Norte Chapter. Housing Award. This housing award is given to Carla and family as two hundred twenty-second Housing Project Beneficiary. So, ayan po ang project manager natin, si Kalingap Rab, and ang ating housing chairman, Val Santos Matubang. Siya po yung ating founder. Yan po, palakpakan po natin si Carla at ang kanilang family. Congratulations.
Ano, congrats. Nay, tay, congrats po sa inyo. Sa inyo na po yan. Bahay na yan. Sobrang ganda. Ingatan niyo po. Nay. Ingatan niyo, Carla. Tay, ingatan niyo. Ingatan niyo. Mayaman na kayo.
Super Andol, Kalingap ba?
Congrats. Picture! Picture pala!
Kalingap David, Mister J.
Picture!
Team, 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 Kalingap, team, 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 Kalingap, team, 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 Kalingap, team, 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 Kalingap, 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 Kalingap. Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
Okay po. Ah, uh, po muna kayo. Hindi pa naman tapos yung ano, yung pagtadtad ng mitson. Ingatan ng ano, total eh, nandyan na yung certificate. Nabigay na po kina Carla. Ingatan ng konting mensahe. Short, ano, short message lang yung mga angels natin. Unahin natin si Joy! Joy! Dito, Joy! Ano lang, Joy? Konting mensahe lang.
Dance, dance,
Maganda, ay, magandang hapon po sa inyo, Kuya Rab, Kuya Bal, sa Team Kalingap, sa K-Boys, at sa mga, ano po, sa viewers, at sa family po ni Carla. Ah, congrats po sa maganda at comfortable na bahay po. Sana po marami pang blessings po ang dumating sa family niyo. Yan lang.
Salamat, Joy. Salita si Joy dyan kanina, nagbulong si David. Kuya Bal, gumaganda si Joy ah. Gumaganda talaga yan. Siyempre, Joy yan ay. Biancy! O, palakpak na si Biancy! Palakpak! Tayo na! Biancy! Mensahe lang, Biancy.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ano, congrats Ate Carla. Um, sana huwag kang magbago. Tsaka ano, thank you po sa inyo, Kuya Bal. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po yung, wala pong mga, yung mga angels na matutulungan po na para mag, mabago po yung buhay. Thank you po, Kuya Bal. Kay Kuya Rab po, thank you. Tsaka sa lahat po, sa mga sponsor, sa viewers, sa K-Voice, kay Angels. Congrats Ate Carla, yun lang. Sana wag kang magbago.
Salamat, Biancy! Pinyel! Kasama ka, Pinyel! O, ibigay mo yung <laughs> Kasama ka! O, Pinyel! Palakpakan na si Pinyel!